Hello guys, good afternoon sa inyong lahat. At ang oras natin ngayon ay alas 3 na ng hapon at tayo ay magho-haul ako sa inyo ng aking paninda na dumating kaninang umaga. Ito ay in-order ko noong Sabado. Sabado ng umaga. So, ngayon lang nila dineliver kasi nga eleksyon kahapon. So, syempre day off din nila at magboboto sila. So, ngayon lang dumating kaninang umaga yan, guys. At ngayon ko lang ibubuksan sa inyo at ngayon lang tayo may time at i-haul ko lang yan guys sa inyo ang ating mga paninda. Kaunti lang naman yan. So mag-umpisa tayo guys. At binuksan ko na itong box guys. At ito ang laman ng ating box. Mayroon tayong wings na isang tie. Ang isang tie nito ay 6 pieces. Wings na green. Ang scent nito ay kalamansi. Mayroon din tayong wings na violet. Lavender Dream ang kanyang pangalan. May wings pa rin. Wings na kulay red. Blooming Garden. Anim din yan. Tapos, Ariel na double. 6 pieces din. At walang free pala yung ano, walang free yung green. Pero itong Ariel na red ay mayroong free. Buy 6, get 1 free. O, di ba may free tayo na isa? Palmolive shampoo na isang dosina, Palmolive pink, 1 dozen. Palmolive green, 1 dozen din. Ito yung may mga promo na buy 11, get 1 free. Zonrox na 1 liter, dalawa lang. Dalawang piraso. Zonrox na 500 ml. Bali, tatlo. Tatlong piraso yan. Tapos, puro pala ito mga laundry, ang laman ng box. Zonrox na 250 ml ay 10 piraso. 2, 4, 6, 8, 10. No? 10 piraso. Hindi ko na lang yan kukunin dyan. Dalawang bar na sweet kalamansi. Tatlong bar na Champion White. Champion White, tatlo. Kasi mabili ito dito sa akin. Dito na lang natin yan ilagay. Yan ang laman ng isang box. Tapos, ito, ano yung pangalan pa natin yung plastic.
Ang laman ng ating plastic ay meron tayong humi dito, humi beef. Humi beef. Kasi wala na tayong humi. Ito ay 6 na piraso lang guys. Ay, hindi. 6. Ilan ba po? Ah, 10 pala yung in-order ko guys na humi beef. Nakalimutan ko. 10 pala. Meron tayong Easy Lion, isang pack. Isang pack ng Easy Lion. At isang pack ng Easy Choco. Ayan. Mabili kasi ito, ginagawa nila itong ano, parang cereal na nilalagyan ng gatas. At ang huli, ano lang, Super Crunch na green, isang pack din. Kasi nakakalas tayo pag isang pack ang ating binibili kasi pag bumili tayo ito ng isang piraso ay 9 pesos. So, pag bumili tayo ng isang pack, 86.25 lang ang isang pack nito. Kaya isang pack na lang din yun. So, ito lang guys ang aking in-order sa Ayos Lang Store. Sa ano yan siya, Ibajay Aklan. O-order ka ng Sabado at i-deliver nila ng Monday. Pero ngayon, Martes kasi election na kahapon. So, nagboto din sila. At ang aking binayaran guys, sa ating, ito yung ating listahan na pinadala. At ang ating binayaran guys ay nahulog na yung ating 1,4, ay hindi, <laughs> 1,145.75. So ang binayaran ko ay 1,146 na. Kasi nga may ano, may points pa. Kaya ginawa na lang natin na piso yung 75 pesos. At hanggang dito na lang guys ang aking video sa inyo ngayong hapon. Nag-update lang ako sa inyo ng dumating na paninda ko ngayong hapon. At hanggang dito na lang guys ang aking update sa inyo sa dumating na delivery natin ngayong araw. Yan lang ang ating in-order sa kanila. At bukas, hindi ko alam kung may deliver bukas kasi Alaska bukas ang aking ahente na hinihintay. Kaso, holiday nga bukas, so siguro baka hindi siya darating. Pero titingnan natin kung darating siya. So i-update ko rin kayo at sa aking mga paninda. At hanggang dito na lang guys. At sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking channel, Tindahan ni Ening, sana po mag-subscribe na kayo. At mag-like, mag-share ng aking mga video. At pakiclick na rin ang notification bell para updated kayo sa aking mga video guys. At sana nasa mabuti tayong kalagayan lahat at marami tayong benta ngayong araw at hanggang sa susunod pa na mga araw. God bless us all. Bye-bye guys!